Bakit hindi lahat ng direktang panalangin sa Diyos ay napapakinggan? Isa sa dapat nating mai-consider kapag nananalangin ng diretso sa Panginoon ay hindi lahat napapakinggan. Kaya bilang isang Katoliko, dapat mo itong malaman. Hello, this is Karunungang Katoliko at nagtatalakay ako patungkol sa pananampalatayang Katoliko. Ang pananalangin ng diretso sa Diyos ay nakadepende sa taong nananalangin, lalo na sa kung ang pag-uusapan ay patungkol sa paghingi ng tawad sa Diyos o kung tayo ba ay nasa estado ng mortal sin o hindi. Sa Biblia, ating mababasa ang kaalaman patungkol sa mortal sin, which is ang kasalanang hahantong sa kamatayang espiritual, at ang venial sin, ang kasalanang hindi hahantong sa kamatayang espiritual. Kung tayo ay nakagawa ng venial sin, maaari natin itong ihingi ng tawad sa Diyos sa pananalangin. Mas mapapatawad pa nga ito sa pagdalo natin sa banal na misa. Pero kung nalalaman naman natin sa ating sarili na may ginawa tayong mortal sin, gaya ng di pagdalo ng misa, pagnanakaw, pagbastos sa magulang, ang matinding epekto nito, nahihiwalay tayo o nagiging totally disconnected tayo sa Diyos. At since nahiwalay tayo sa Diyos, hindi tayo maririnig ng Diyos sa ating mga panalangin gaya ng sabi sa Biblia. Ngayon, kung nauunawaan natin na tayo ay nasa estado ng mortal sin, ang tanong ngayon is, ano ang dapat natin gawin upang makapagbalik loob sa Diyos at mapakinggan muli ang ating mga panalangin? Bilang isang Katoliko, ating pagnilayan ang napakagandang tagpo sa buhay ni Job. Sa talatang ito, ating malalaman na nagalit ang Diyos sa mga kaibigan ni Job dahil sa mortal sin nilang nagawa laban sa Diyos mismo. At para magkaroon sila ng kapatawaran, narito ang ipinag-utos ng Diyos sa kanila gaya ng pag-aalay ng hayop upang sunugin at ang pamamagitan ni Job sa Diyos. Dahil sa pagtanggap ng pamamagitan at pananalangin ni Job sa Diyos, nagkaroon ng kapatawaran ang mga kaibigan ni Job. Kung papaanong may hinirang na tao ang Diyos para sa ikapagpapatawad sa kasalanan ng mga kaibigan ni Job, ganoon din naman sa ating mga Kristiyano na napapatawad tayo sa ating mga kasalanan sa tulong ng mga hinirang ng Diyos, which is ang ating mga kaparian sa sakramento ng kumpisal. Ang mga apostol hanggang sa ating mga kaparian ang inatasan ng Panginoong Hesus na magdaos ng sakramento ng kumpisal. At kahit nga si Apostol San Pablo ay isa ring pari na gumagawa rin nito. Siya rin ay pinagkalooban ng kapangyarihan ng pagpapatawad ng kasalanan ng iba alang-alang sa presensya ni Kristo na nagpapatawad ng kasalanan. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoong Jesucristo na nagtatag ng sakramento ng kumpisal. Dahil sa effort ng Panginoong Hesus at sa kanyang binigay na authority sa ating mga kaparian, tayo ay napupunta ngayon sa estado ng grasya at nakapagbabalik loob muli sa Diyos na may bagong pag-asa sa ating puso. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.